Alam mo na ba bibilin mo niyan?
Oo, bibili ako ng toothbrush, tinapay, mga prutas, tsaka isda. Grabe.
Pwedeng pasabay ako?
Anong gusto mong isabay?
Ano, bibili ako ng panty.
Panty! Bakit panty?
Oo. Eh, luma na kasi yung mga panty ko eh. Gusto ko bumili ng bago.
Ba naman yung pati panty mo ka problema?
Sige na, bibili ko naman eh. Sasabay mo lang naman yun ako.
Una, sige na.
<laughs> Teka, pamangkin ko ata mga yan, no?
Oo nga no. Anong ginagawa nila dito? Oh, ano yon?
Tito, pwede po ba kami sumabay sa inyo? Basang-basa na po kasi kami.
Sabay mo na sila pa uwi. Kawawa naman sila, oh. Umuulan.
Eh, ang layo ng, ano yun, ng bahay nila sa pupuntahan natin eh.
Sige na po, please.
Sige na, isabay mo na. Maawa ka sa kanila.
Eh kasi nga, di ba pupunta tayo doon sa grocery store, tapos sila doon papunta yung bahay nila eh, ang layo naman kasi.
Basang-basa na po kami at saka lamig na lamig na po kami, oh. Oo nga po, maawa na po kayo sa amin.
Eh, nakapunta nga kayo dito tapos di kayo makauwi. Kaya nila yan, makakauwi yung mga yan. Kahit sila lang.
Hindi po namin kayang umuwi ng kami lang. Malakas po yung ulan, oh. Oo nga po, lalagnatin po kami tsaka po malayo po yung bahay namin.
Ikaw, Jepoy, ah, pag yan nagkasakit ko, sisisihin ko.
Ba't naman ako? Grabe ka naman ako, kasalanan ko agad. Malay ko, ba't kayo sila pumunta dyan? Ba't ako sisihin mo?
Eh, di mo kasi sila tinutulungan eh.
Eh, o sige na nga!
Yay!
Oh, paano niyo na mahal? Hatid ko muna sila bago tayo pumunta sa ano, sa grocery store?
Aalis po kayo, tita?
Oo, bakit?
Sama po kami!
Ay, hindi pwede, hindi pwede. Bawal bata doon.
Please na, tita!
Ay, bawal yung bakulot doon. Ayoko, hindi pwede.
Please na po!
Hindi pwede, ayoko.
Please na po!
Mahal.
O ano?
Isama mo na sila, ano ka ba? Eh, di ba sabi mo malayo yung bahay nila sa pupuntahan natin?
Oo nga, opposite direction.
Oo, eh di para isahan na lang. Isabay mo muna sila sa atin. Para isahan na lang.
Eh, makulot yung mga yan eh. Baka mamaya magturo sila, magturo doon sa grocery.
Please na, tita!
Diba? Tignan mo, ang palang ingay na nila.
Bahala ka, pag hindi mo sila sinama, magagalit ako sa'yo.
Na po!
Ah! Ba't nila magalit sa akin?
Eh kasi nga, di ba malayo yung bahay nila, para isahan na nga lang. Isabay mo muna sa atin.
Ano ba naman yan? Oo na, sige na.
Yay!
Saan kaya dito yung mga panty?
Bah, malay ko. Ay, Shane, sayaw ko yung malikot. Pag kayo nawala dito, ha?
Apa.
Ay,
Ay,
kakasabi lang na wag malikot, ay.
At Shin, kuha tayong candy. Masarap yan. Wala man tayong pambayad eh. Kay Tito na lang natin pabayad. O, sige.
nakakainis naman, wala akong makitang panty.
Guilty, oh.
Tito, barahin niyo po ito.
Ha? Bakit? Sino may sabing babayaran ko yan?
Kami po.
O ba't babayaran yan? Sabi niya, sabay lang kayo, ah.
Tito. Dapat po kayo nagdadabog.
Di ako nakabili ng panty ko eh.
Tito, galit ka?
Hindi.
Dapat mo kasi simangot ka.
Inisahan niyo na naman ako, no? Kumuha na naman kayo ng mga candies doon. Ay, sa wakas, makakapagpahinga na rin. Yeah. Ay! Oh, mahal! Anong gagawin mo dyan?
Ginawa ko tong boxer brief mo kasi di mo ako binili ng panty kanina. Ito na lang susuotin ko.
Grabe naman! Uy, teka! Saan ka pupunta?
Uuwi na ako.
Lok, alok pa naman dito ka matutulog!
Siya nga pala, ikaw maghahatid sa akin. Tara, hatid mo ako.
Ha? Hello guys, so ngayon, papunta ako sa may tulay. Kasi yun ang pinag-usapan namin ni Pat, doon kami magkikita. Susunduin ko siya kasi pupunta kami ng sementeryo. Dadalawin namin yung puntod ng kanyang tatay. Kasi every month, pumupunta talaga siya sa sementeryo para dalawin yung puntod ng tatay niya. Kasi namimiss nga niya eh.
Bakit ang tagal mo? Kanina pa kami naghihintay, umuulan na oh.
Eh, sorry na, matraffic eh. Galit na galit, grabe ka naman. Kala ko ba tayong dalawa lang? Ba't kasama mo kapatid mo?
Siyempre kapatid ko yan eh. Gusto din niyang dumalo sa tatay namin.
Oo nga kuya, matagal na siya hindi nadalaw sa ano kuya, sa tatay ko.
Oo na, oo na, oo na. Sige na, high blood ka na naman sa akin eh.
O sige, pasok ka na dun, kulot.
Uy, uy, uy! Mga batang to! Hoy! Papasagasa ba kayo?
Saan kayo pupunta?
Pupunta kami sa sementeryo! Pupunta kami doon sa puntod ng ano, tatay ni Tita Pat nyo.
Sama po kami!
Ay, hindi pwede. Bawal makulit doon.
Sama na po
Mahal, sama mo na sila.
O, bakit?
Lolo naman nila yun eh.
Eh, makukulit yung mga to eh. Baka mamaya mawala pa sila sa sementeryo.
Hindi yan, hindi sila makulit. Sige na, pagbigyan mo na sila. Gusto nila makita yung lolo nila sa puntod.
Oo nga po.
Huwag kayong gagawa ng kalokohan doon ha.
Apa!
O, sige na, sama na kayo.
Yay!
Ay, naku, mga batang to. Sama ng sama. Kahapon, pinagtripan na ako kumuha ng candies. Tapos ngayon, huwag kayong gagawa ng kalokohan mamaya ha.
Apa.
Grabe, nakakatakot dito pag walang masyadong tao, no?
Kaya nga eh, lalo na kapag maggagabi na. Baka mamaya may multo.
Yung multo talaga.
Tito, may multo po ba dito?
Oo, meron dito mga multo. Lalo na kapag ano, may mga kulit na bata. Ano ko, yun yung gusto nilang kinukuha.
Ah, okay po. Saysay, paano pag bumangon ulit yung mga patay dito tapos kinuha ka? Eh, papatayin ko sila. Ha? Patay na nga sila, paano pa sila papatayin?
Mga batang to may pagkapilosopo minsan, no?
Kaya nga eh. Bilisan na natin.
Bakit ako ka?
Oo, baka mamaya.
Uy, no! <laughs> Joke lang.
Baka maggabi tayo dito.
Ano mo si Tito Kulot? Ang tapang niya, naglalakad siya mag-isa doon. Eh, kunyari lang matapang yan.
Napapaihi na ako. Sasakit pa rin may dito.
Say, say, say! Say yan, oh, say, aso, aso, aso!
Uy, huwag kayo maingay. Magigising yung mga ano, bala kayo.
So guys, dito nakalibing ang tatay ni Ate Pat nyo, tsaka ni Kulot. At ayan, miss nyo tatay nyo?
Oo, kuya.
Pero ayaw pa namin sumuwi.
Grabe no? Ang bilis sa mga pangyayari, parang kailan lang nung nawala si tatay mo.
Kaya nga eh, nakakamiss siya.
Siya nga pala, alam mo ba, malapit lang yung puntod dito ng ano, ng lolo tsaka lola ko. Punta natin, gusto mo? Pakilala ta sa kanila.
Ha? Papakilala mo ako sa kanila kung kailan wala na sila?
Eh, nung namatay nga sila, 5 years old pa lang ako eh. Wala pa nga ako masyadong maalala sa kanila eh. Tara.
Sige, tara, punta natin. Saan banda yun?
Tara, tara, malapit lang naman eh. Ah, Say, Say, Shane, tanong sila.
Ah, Shane, Sai, Sai, dyan muna kayo ha. Pupunta lang namin dun yung, ano, lolo at saka lola ni tito mo.
Okay po!
Sige, te.
Ah,
Dyan muna kayo ni Tito Kulot, ha?
huwag yung matakot.
Huwag kayong, behave lang kayo dyan, ha?
Nandiyan naman si ano, Tito Kulot nyo. Oo nga, tara, tara. Mabilis lang kami.
Tito Kulot, laro tayo ng tagu-taguan.
Sige, sige, sige. Ngayon na ba?
Oo.
Tara, tara. May ba taya?
Ba, taya?
Ah, taya ako.
Oo, taya ka. Taya ka.
Oh, sige, sige. Tara. Game na, game na.
Uy, uy, wag ano ka na dun.
Ngayon lang oh. Magbila ka no, 20 ah. 20 na, 20 na lang na. Pa!
Uy, uy, uy!
Uy! Wala naman dito! Shane! Shane! Huwag iwan ito, huwag iwanan!
Bilis tayo, bilis! Bilis!
Shane! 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 Te! Ate! Kuya Jepoy! Huwag iwan dito, Kuya Jepoy! Di ko kaya! Wala, wala saklay! Kuya!
Ito na. Ito yung puntod ng lolo tsaka lola ko. Hi, lolo, lola!
Hello po, lolo, lola.
Future asawa ko nga po pala. Eh!
Ay, ano ba?
<laughs> Teka, mga pamangkin mo ba yung mga tumatakbong yon?
Oo nga no, bakit tumatakbo? Asan si Kulot?
Secret po!
Yung totoo.
Ayun po pala siya, ah!
Mga bata to! Kahit kailan? Nagloloko niyo ako ha? Eh, hirap!
Kayo mga bata kayo, sumosobra na kayo ha? Umiiral na naman pagiging pasaway ninyo.
Si Ate Shane po kasi.
Naku.
Si Saysay po kasi.
Sisiyan pa.
O, wag na kayong magsisihan. Parehas lang kayo may mali. Maling-mali yung ginawa ninyo ha, Shane Saysay. Unang-una sa lahat, dapat hindi nyo iniwan dun si Tito Kulot ninyo.
Tapos, kinuha niyo pa yung saklay niya. Alam niyo namang hirap siya maglakad eh.
Baka nakakalimutan ninyo ha, mas tanda si Tito Kulot sa inyo. Dapat yung mas nakatanda sa inyo, ginagalang nyo, hindi nagtitripan.
Sorry po, tita.
Huwag kayo sa akin mag-sorry kay Tito Kulot ninyo.
Sorry, Tito Kulot.
Ah, sa susunod na gagawin niyo na, eh, hindi ko na papansinin.
Sorry na po, Tito Kulot.
O, pag hindi kayo bati ni Tito Kulot ninyo, hindi ko rin kayo bati, ha?
Oh, yan na.
Sorry na po.
Oo na, oo na, huwag na yung umayakap.
Bakit ayaw mo silang yumakap?
Ano eh? Ano?
Ano? Ah!
Ang asim! Ang asim ng dalawa!
Maasim daw kayo?
Hindi, no.
Asim kayo!
Baka ikaw.
Ba't ako? Kayong maasim eh.